Hi guys, good morning. Oh, good morning. What time already? So I may check what time we have here already here in Canada. So it's my day off today. So ayan. Mm-hmm. Ay, ayan na guys. Umpisa na kami sa ano. So, kailangan maagang aalis. Bago mag-start ang work, kailangan ano, uh, kailangan papunta ng work. So, rehit mo ng sasakyan, may pangkuskus na sa snow, pangalis ng snow at ice. So, dapat ay kailangan surihit ang sasakyan bago aalis. So, ayan. So, ayan. Medyo maputi na ang labas. Umpisa na. Start snowing. Ayan, guys. Umpisa na. So, ayan guys. So, ngayon ko lang, buti nakasaksi ako ngayon na nag-snow. So, off ko today.
Medyo mahangin pa naman. Sus ko, malamig yan. Lalabas ako mamaya kasi hanapin ko yung martilyo ko doon sa ano, yung ginamit ko nung summer. So, hanapin ko kasi akin yun, binili ko nung summer. So, pati yung pikmatok. So, hindi ko pa na alis-alis. Minsan nalimutan ko. Ayan. Ayan guys. Si Kalbo na siguro yan. Hindi pa naman. Kapitbahay pala namin. Sana oh, okay lang yung gulong ko. Oh. Dahil minsan madulas din kahit anong ingat mo.